Magandang araw po sa ating lahat. Natapos na naman ng isang araw na pagtatrabaho. At ako ngayon ay nasa aking pahingahan at minabuti kong uh, mabigyan naman ng suporta ang ating kababayan na sa ngayon ay may pinagdadaanan. Ang talang ito ay pinamagatan kong uh, patas na paglilitis kay Heneral. Ilang araw at gabi ng karamihan ay hindi nakatulog dahil sa pang-araw-araw na laman ng balita sa bayan kong irog. Paghain ng kasong pagpatay daw para kay Heneral Bantag. Tanging namuno sa bilibid na sa tingin ng madla ay hindi natinag. Hindi ko maubos isipin bakit si Heneral ang diretsahang inakusahan ng ating kapitapitagang mga namumuno sa ating lipunan. Hindi man ako abogado, ngunit sana, sana lang naman patas na paglilitis ang asam ng taong bayan. Mga dalubhasang abogado at komentarista ay may mga kuro-kuro. Hindi naman nila sinasabi na ang kanila ay siyang husto. Ngunit sa ordinaryong mamamayan na katulad ko, sa umpisa pa lang ay may amoy ng mabaho. Sana pare-parehas lang ang trato dahil baka kayo ay mabisto. Nakilala si Heneral Bantag ng pamunuhan ng Bilibid, pinagkatiwalaan at iniluklok bilang tagamahala at tagamasid. Maraming nagawang reformat na kilala, nakikita at nababasa sa telebisyon at diaryo. Ngunit sa kasawiang palad, siya ngayon ay nasasangkot sa mga kaso. Ang hiling ng taong bayan naway maghari ang katarungan. Mga namumuno sa gobyerno, patas lang ang labanan. Patas na paglilitis sa Heneral at mga inakusahan. Harapin at ipaglaban nila sa korte kung may katuwiran. Sana katotohanan lang para maibalik pati ang tiwala sa inyo ng sambayanan. Sa amin sa Cordillera, lalo na ang tribong Kaigorotan, sa murang edad pinagsasabihan na ng mga tatanda ng salitang inayan, pagrespeto sa buhay at di pagbalahura sa ating kabundukan. Pagpatay pa kaya na kay Heneral Bantag ibinibintang na kahihiyan.
Ang tula kong ito ay hindi lang kay Heneral bagkus hustisya sa mga biktima at mga inakusahan. Maparusahan ng mga may sala at mag-isip-isip na naman ang taong bayan kung tama ba ang ibinoto noong nakaraang halalan. Kailan makaalpas sa kuko ng agila at may pagbabago sa lupang tinubuan. Marahil marami na sa atin ang nadidismaya at naiinis sa mga nangyayari sa kasong bumulaga na hindi kanais-nais. Hintayin natin ang maging desisyon ng magagaling na mga hukom. Sa huling kabanata ay si Apo Kabunyan naman ang siyang sa tao ay huhukom. Yan po mga kaibigan ng aking uh, tula na pagsuporta sa ating uh, general, ating kababayan. Ganun po kasi sa amin eh, kung may uh, inaapi at alam namin, in my heart as well, I believe that he is innocent, not unless proven guilty. So, respetuhin natin ang uh, ang hustisya at ang mga mga hukom natin ay magagaling naman, kaya mangus-usdong si Kabunyan. Ito po si Haring Pukyutan, Waipa, Cambridge, New Zealand. Cheers! Salute!